Hello! It's Tuesday, December 19. Magandang tanghali po sa ating lahat. Ito po, kumakain na ako ngayon. Ito muli, ipakilala ko sa inyo aking mga kaining ulam. Ngayon, aking fried rice. Pritong galunggong, siyempre, sawsawan na may tis, yan. Sayote, gulay natin. Tsaka tinolang manok. Yan ang ating ulam sa araw na to. Yan, guys. Kumustahan lang tayo. Follow to follow sa ating mga reels. At God bless sa ating lahat. Good luck.